Eto na nga pala yung alaga natin na si David. Sobrang laki niya na nga pala at mukha na siyang dinosaur. Ngayong araw nga pala ay maglilinis tayo ng kanyang aquarium. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ibibisitahin natin si David. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ito nga pala yung alaga nating axolotl. Medyo mahiyain nga lang si David at nagtatago pa sa mga dahon. Napakabilis nga pala ng panahon dahil halos isang taon na rin siya sa atin. Sinamahan ko nga pala siya ng ibang isda dito para hindi naman siya maboring. Kumuha nga pala ako ng Tupperware at lalagyan natin ng malamig na tubig. Ang mga axolotl nga pala ay nabubuhay sa mababang temperatura. Ako nga pala ay nagpapasalamat dahil kahit papano ay siya ay nabuhay. Hindi ko kasi namimaintain na dapat malamig ang tubig sa kanyang aquarium. Kung inyo nga palang napapanood dati ay bumibili pa ako ng yelo sa aming kapitbahay. Medyo magastos nga lang at napakabilis nitong matunaw. Sa mga nagsasabi nga pala na hindi mabubuhay ang grass mo sa hollow blocks ay nagkakamali kayo. Eto na nga pala siya ngayon at buhay na buhay. Hindi na nga pala ako gumamit ng fishnet para hulihin si David. Hindi naman kasi ito nangangagat at ito ay napakaamo. Medyo nagulat lang ako dahil hindi ko inaasahan na ganito na pala siya kalaki. Parang kailan lang kasi halos kasing laki niya lang ang mga daliri ko sa paa. Kung makikita nyo nga ay mukha na siyang dinosaur. Hindi naman siya mapayat at hindi rin siya gaano mataba. Mukhang tamang-tama lang naman ang pagpapalaki ko kay David. Nanghihinayang lang ako dahil nawala na si Pablo. Nagkasakit kasi siya at nagkaroon siya ng sugat. Makikita nyo nga pala sa dati nating video, maliit pa si David. Para nga pala siyang butiki at napakapayat. Nakakamiss lang dahil sabay ko pa sila pinapasok sa loob ng refrigerator. At dahil tanggap ko na nga na wala na ang kanyang kapatid, aalagaan na lang natin siya ng husto. Mineral nga pala ang aking ginagamit para malinis ang ating tubig. Nag-iiba nga pala ang kanyang kulay kapag nasa malamig na tubig. Kapag hinahawakan ko nga pala tong ating alaga, kailangan natin ng pag-iingat. May kalambutan kasi ang buto niya sa kamay at paa, baka siya ay mabalian. Pag-usapan naman natin ang pinapakain natin sa ating alaga. Siya nga pala ay pinapakain natin ng laman ng manok at baboy. Napapansin ko kasi sa ating axolotl na hindi na siya kumakain ng pellet. Paboritong paborito niya pa naman itong laman ng manok. At gamit nga pala itong walis tingting, ito nga pala ay ating tinutusok. Sa sobrang sosyal kasi ng ating alaga, kailangan pa natin siyang subuan. Ang kaso nga lang, mukhang nahihiya siya ngayon dahil napakaraming nanonood. Char. Bigla ko nga pala naalala na pinakain ko nga pala siya kaninang umaga. Mabuti na nga lang meron tayong monster fish na kumakain din ng manok. Eto naman yung mga alaga nating bichir. Dragon naman ang tawag sa kanya at sobrang niyang takaw. At dahil maglilinis nga pala tayo ng aquarium ni David, ilalagay ko muna siya sa loob ng refrigerator. Napakadumi na kasi ng kanyang pinaglalagyan. Pero guys, alam nyo ba na green water to at napaka-healthy sa kanila? Gumagamit nga pala ako ng scraper para matanggal ang mga lumot sa salamin. Kailangan nga pala natin itong gawin para makita naman nila ang ganda ng kapaligiran. Gumamit naman ako ng hose para mahigop ang mga dumi sa ilalim. Pagkatapos nga ay kumuha ako ng fishnet para masala ang mga dumi nito. Medyo dahan-dahan nga lang pala ako dito, baka may sumamang maliit na isda. Pagkatapos ko nga pala maglinis, nagsalin na ako ng panibagong tubig. Saka na lang siguro ako mag one hundred percent na tubig kapag meron na tayong solution. After thirty minutes nga ay pwede na natin kunin si David. Kung kanina nga pala ay kulay itim siya, ngayon nga pala ay kulay gray na. Dahil nga pala yan sa pabago-bagong temperatura. Napansin ko nga rin na nag-iiba na ang kulay ng kanyang ulo. Daig pa nga tayo ng alaga nating si David dahil para siyang nakapagsogo. Char. Pagkatapos nga ay pwede na natin siyang ibalik sa kanyang lalagyan. Gusto ko nga rin pala magpadami nito kaso lang hindi ko pa alam kung paano. Siyempre kailangan niya ng partner para magawa ito. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!